Hi guys, magandang araw sa ating lahat at welcome back po sa ating uh, YouTube channel. Ngayon naman sa ating video ay update ko kayo dito sa ginagawa kong kulungan ng manok or yung kulungan ng uh, D O P. So yan, yan. So kung makita nyo, yan yung sa likod yung uh, ginagawa ko. Iharap ko lang yung camera para uh, makita nyo. Let's go. So ito na guys yung kulungan ng ating uh, manok or kulungan ng ating uh, D O P. So yan. So natapos na rin sa wakas yung ginagawa nating kulungan. So yan. So ito guys. So itong ano natin, yung uh, kulungan. So bali apat na pintuan. So ito isa, sa dalawa, tatlo, apat. So yan. So yung ginamit nating uh, pangtabing sa pintuan ay green screen. So yan, para mas uh, mabilis matapos at para maliwanag tingnan yung ating mga alaga sa loob. So yan. So kinamitan ko rin to ng mabisagra guys, yan, o hinges. So yan. So yan. So ito, buksan natin. So yan. So yan. Tapos ang ano lang nito guys ay maglalagay ako dito ng mga ilaw. So yan. So ang ilaw na ilalagay ko dito ay bali walong ilaw. Bawat ilaw ay twenty-five watts. So yan. So pakita ko rin sa inyo yung pagwa-wiring natin dito. So so yan, tutor. So yan. So puro ano lang to guys, puro coco lumber yung ginamit ni, namin dito at saka yung kawayan. So kasi itong kawayan ay na ano lang namin, nahihingi lang namin to, kaya ito lang ginamit namin pang ano dito, pang division. So yan. So itong kulungan na to guys, kung magtatanong kayo kung magkano yung or magkano yung kabubu, kabuuang nagastos namin dito sa paggawa ng ganito kalaki na kulungan, ay umabot kami dito ng almost uh, two thousand two hundred. So yan yung na nagastos namin. So hindi pa kasama yung ano guys, yung ilalagay naming or isi-set up naming ilaw dito. So yan lang yung gastos sa paggawa lang nito ng kulungan. So two thousand two hundred. So yan yung nagastos namin dito. So yan. So yan guys, hanggang dito lang muna at uh, maraming maraming salamat po.
Layer egg mass farm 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 egg.